Another linis area na naman dito sa bahay, kaya ito at meron na naman akong bagong mini vlog. Kaya tara, samahan niyo ulit ako for today's mini vlog at panoorin niyo sana hanggang dulo para sipagin nga din kayo sa paglilinis ng bahay. Pagkahatid ko nga sa kinder ko, pinatulog ko na ang batang maliit. Tamang-tama naman dahil half day nga lang ang panganay ko. Kaya in case magising ang batang maliit at may ginagawa pa ako, ay may magtitingin-tingin nga. Pero simula nga nang binilhan ko ng pating pillow ang batang maliit, ay ang sarap-sarap talaga ng tulog niya at ang haba talaga ng tulog niya.
Niya.
Feeling niya siguro ako ang katabi niya at tumatapik-tapik sa kanya habang siya natutulog. Tapos meron nga din yung mga lalabay song. Medyo matagal-tagal nga din ako matatapos sa paglilinis dahil buong bahay talaga ang lilinisan ko. Nakapaglinis na naman ako sa kwarto, kaya dito naman ako sa salas naglinis. Dahil pagkagising namin sa umaga, nililinisan ko na kaagad ang kwarto namin para nga hindi magulo doon dahil natutulog nga sa tanghali ang batang maliit.
Dahil
Etong mga mini appliances ko, magagabok na din kaya nilinisan ko na nga din, pati nga din itong pinagpapatungan. Hindi naman ako nag-request sa asawa ko pero napansin siguro niya na unti-unti na talagang dumadami ang mga gamit ko sa bahay, kagaya na nga lang ng mga appliances, kaya pinapagawan niya nga ako ng cabinet. Nakapamili na nga sila ng materyales para sa gagawing hanging cabinet, kaya lang hindi pa talaga nagagawa dahil busy pa nga din talaga yung gumagawa.
Gawa.
Buti na nga lang naisipan ng asawa ko na pagawan ako ng hanging cabinet para naman organize sa mga gamit ko sa kusina. Siguro natutuwa din ang asawa ko dahil nung una hindi talaga kami makabili ng gamit sa bahay, pero unti-unti din talaga kaming nakakaipon.
Tapos
Tapos eto nga't nakatapos na ako sa paglilinis sa salas, kaya dito naman ako sa may garahe naglinis, at pagkatapos sa garahe, dito naman sa kusina.
pero
Pero pagkatapos ko nga maglinis sa may garahe, inantay ko lang saglit yung panganay ko dahil sinusundo niya nga yung kapatid niya. Gawa nang nagising na nga ang batang maliit kaya hindi kaagad ako nakapaglinis dito sa kusina, at ayun, pagdating ng panganay ko, ito nga't inumpisahan ko na ulit ang paglilinis. Iba talaga ang linis ko kapag hindi ako gumagamit ng Seaways All-Purpose Cleaner.
Iba
Naubos na kasi yung ginagamit ko kaya ayan, wala talaga akong magamit.
Nagprito
Prito ng manok ang asawa ko kanina, tapos may natira pang mantika kaya sinalin ko na nga dito sa lagayan ko dahil pwede pa naman siyang gamitin. Ang ganda nga nitong lagayan ko ng gamit na mantika.
Ang
Kung gusto niyo din yan, lalagay ko na lang sa may comment section ng link kung saan ko nga yan nabili. Tapos yung glass tray ko, ginamit ko ng binyag ng batang maliit at ngayon ko pa din talaga naitabi dahil ngayon pa nga lang ako nakapag-general cleaning dito sa kusina.
Nakapaglinis
Napaglinis na ako sa kwarto, sa salas, pati na din sa may garahe. Baka sabihin nyo hindi ako naglilinis ng CR, kaya ito't naglinis na nga din ako ng CR.
R.
Madalas talaga kapag nagmi-mini vlog ako, hindi ko na isinasama sa video ang paglilinis ko ng CR dahil isinasabay ko nga to sa pagligo ko.
Pero
Pero dahil ginaganahan nga ako kanina sa pagbibideo, ito nga't sinama ko na din sa pagbibideo itong paglilinis ko ng CR. At saka napakaliit lang talaga nitong CR namin kaya minsan talaga nahihirapan ako kumilos kung magbibideo pa ako dito. Tingnan niyo naman kung gaano kaliit tong CR namin. At saka napakainit talaga dito sa loob ng CR, pero kahit napakainit dito ay pinagtsatsagaan ko talaga tong linis.
At
Kailangan naman talaga palaging malinis ang CR, lalo na tong CR namin dahil kadugtong nga lang to ng kusina namin.
San. Kami
Kami mga nanay, sasabihin namin maliligo lang kami, tapos ang tagal-tagal namin sa CR, hindi totoong naliligo lang kami dahil naglilinis muna kami ng CR bago maligo.
Ang
Ang sarap kaya sa pakiramdam kapag alam mong malinis yung CR mo, tapos kapag may biglaang bisita, hindi ka mahihiyang magpagamit ng CR nyo dahil alam mong malinis at nilinisan mo.
At
Ayun nga, pagkatapos ko maglinis ng CR namin ay naligo na nga din ako. Kaya paano mga ma, hanggang dito na lang ulit for today's video.